Dito siguro na ako sa napanood naman doon sa bahay sa pan. Bahay sa harapan ng
Lakas naman ng hangin.
Bukas pa naman. Yeah. Tama sa rin. Kung nakahugas pa pa ng kaldero at nagasalang sa namin.
Lakas ng hangin ah. Uy, ang lakas ng hangin. Oh! Nasira. Hala. Hala, nasan yung isa? Yung microphone ko. Medyo malakas ho ang hangin ngayon sa ating uh, dito sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Nasubasko na ho. Ah, uh, medyo malakas ang hangin. At uh, naga, nagaulan-ulan na. Oh, lakas.
Si Kabayang Christy Mayores nanonood. J V Ario Florido, nakachat ko kanina nandyan sa Japan. Naghahanap ng mga baka, kaya lang hindi namin na nabenta yung baka namin. Medyo malakas ho ang uh, hangin dito ngayon sa bayan ng Torrijos, partikular sa Barangay Buangan, uh, Torrijos, Marinduque. At uh, nag-aulan-ulan na rin po. Medyo nasubasko ang tawag po din sa amin ay nasubasko na. Kaya kumusta sa ating mga uh, kababayan dyan sa ilang bahagi ng bayan ng Torrijos, sa ilang mga barangay o kaya sa anim na bayan ng Marinduque, kumusta sa mga lugar ninyo ngayon? Uh, medyo malakas ang hangin ngayon, may kuryente pa naman, dire-diretso pa naman ang uh, ang uh, ang uh, kuryente, ang supply ng kuryente, pero malakas ang hangin dahilan sa kami nandito sa may uh, uh, tabing dagat, kaya medyo malakas ang hangin. Ramdam na ramdam namin ang lakas ng hangin at lakas na rin ang ulan. Medyo hindi malakas ang ulan, pero nakakabasa pa rin. Pero yung hangin, medyo may kalakasan. Ah, si Kabayang J B Ario Florido, nakachat natin yan kanina, nasa Japan. Kumusta taga ma... Hag... Aw, ang lakas ng hangin, lipat tayo. Taga Hagumit Gasan, ay Hagumit Santa Cruz. Nawala yung tabo ng microphone ko. Si Kabayang uh, Jenny uh, Serra nanonood. Hello sa mga taga-Timbo, sa family Cesar ko from Japan din. Arigato gozaimasu kabayan. Si mga kapatid ko nanonood. Imelda Rojas, sarap namang mahangin di tulad dito sa Antipolo, mainit. Layli, may bagyo po baga? Ingat po, pabati naman po sa Rementilla family ng Maranlig. Wala pa tayong uh, balita kung may bagyo dito sa lugar, pero ang tawag ho dito sa amin ay Subasko. Nasubasko na, kaya medyo malakas ang hangin at uh, malakas ang nagaulan-ulan. Hindi naman ganun kalakas ng ulan, pero nakakabasa rin. Nakakabasa rin ang ulan. Hi sa mga taga Uh, Santa Cruz. Hello po from Australia, sabi ni Kabayang Melody Estrella Rio Florido. Uh, si Melody Estrella nagatanong kung may bagyo. Wala pong bagyo so far akong uh, nakukuha pa na impormasyon. Pero yan po ay uh, ang lakas ng hangin at lakas at ulan ay dulot naman po ng uh, subasko. Yan po ang tawag sa amin dito, nasubasko na. Mm, Louie Atos, kumusta ka na kabayan, takbo at may baka? Ay, hindi po na nga ano yung baka, yan po ay sa amin, mga baka namin yan.
So Imelda Rojas, pasyal kayo dyan sa amin sa Buangan. Pangalan ng caretaker ko dyan ay si Rean at Ariel. Welcome kayo doon. Aba, uh, Tita Imelda Rojas, panoorin mo yung kaninang live streaming namin kaninang umaga, mag-browse ka. Nandoon, binati ka ni Kuya Ariel. Nandun siya kanina, nakausap ko siya at in-interview ko siya kanina, medyo nahiya-hiya. Uh, binati ka doon kanina at saka si Tito Fred Medina. Yan. Uh, si Imelda, Tita Imelda Rojas. Uh, Laisel Puente Velasco, good morning po. Hi po sa mga taga Mabuhay watching from Japan. Aba, nanonood din si aking kapatid si Romilyn Mataak. Shout out! At sa lahat ng uh, mga Mataak family sa buong Pilipinas at sa labas ng Kapuluan. Kumusta na po ang mga taga Buena Vista dyan sa atin? Kumusta sa mga taga Buena Vista? Malakas baga dyan ang, uh, ang hangin din, kagaya din sa aming lugar. Medyo malakas ho ang hangin at nakakabasa ang patak ng ulan. Dahilan po yan sa Subasko kung tawagin dito sa aming lugar na Subasko na. Medyo nakakapagtaka sapagkat kainitan ng panahon pero nag-aulan-ulan pa rin. Di ko alam, wala pa tayong balita sa lagay ng uh, sa uh, weather update naman sa uh, national kung may uh, bagyo baga or wala. Pero yan lamang po ay dala naman ng inatawag natin na Subasko. Ano ho? Si Kabayang uh, Mark G. Recamara Motol, kumusta na po kayo kaya sa mga taga Buena Vista yan? Uh, hello po sa mga taga Timbo, sa family uh, Cesar watching from Japan. Ang dami nating mga kababayan na nanonood from Japan. Ano? Josephine Gayapano Bailon, malakas nga ni dyan ang hangin, din sa Q C, mainit na naman. Oho, ah, dyan sa Maynila, napakainit. Pero dito sa atin, sa Marinduque, particular dito sa bayan ng Torrijos, ay, uh, ay um, malakas ho ang hangin, no? Tingnan niyo yung mga ano, tingnan niyo ho yung, tingnan niyo ho yung, ah, uh, yung nagasayaw-sayaw, yung uh, mga puno ng niyog at malakas ang hangin. Malakas ang hangin, nagasayaw-sayaw ang puno ng niyog. Maxi, Maximo Patetico Murillo, good morning, watching from Saudi. Romeo Peñarubia, hi po sa mga Peñarubia family sa Matuya-Tuya from Australia with love. Bobby Gimo Guillermo, Davao City, walang ulan. Ah, walang ulan sa Davao, sa ah, lugar naman ng Pangulong Digong Duterte. Melody Estrella, Rio Florido, maraming salamat po at ingat kayo dyan sa Marinduque. Ah, babae ang anak, apat na babae ang anak. Hello kabayan, kain na po kayo ng tanghalian. Anong oras na baga? Ang oras na dito sa Pilipinas at sa buong kapuluan ay ganap na ika alas nuwebe bente. Ay hindi, anong oras na kaya? Parang mali yung aming ano, alas nuwebe kuwarenta y otso ng isang medyo maulan at malakas na hanging umaga.
Uh, Sid Peguera, morning, morning po sa mga taga good morning po sa mga taga Marinduque. Kumusta ka na, Utol Kiko? Ayan. Si Layli watching from Taiwan. Ingat po kayo dyan sa mga kababayan natin dyan sa Marinduque. Ah, uh, Taiwan, ano baga sa Taiwan? Ni hao ma sa ating mga kababayang uh, Chinese. Imelda Rojas, uh, talaga maraming salamat po. Opo, at Ate Imelda Rojas. Uh, nag-live kami kanina at nag-live ako kanina at uh, nakita ko doon si Kuya Ariel, kaya pinabati ko, pinabati ko si uh, bin, uh, binati niya si Tito Fred Medina dyan sa Amerika at saka ikaw si Ate Imelda Rojas. Eh, Merlita Recaña watching from Hong Kong. Hi po sa mga taga Rondera at Pereira at Recaña family. Maraming salamat po. Jinski Lamboloto, hi po sa mga taga Lupak watching from Taiwan. Yesha Opis, hi po sa mga taga Malibago from Hong Kong. Ni hao mga kabayan. Feli Felazar Julian, good morning po sa mga taga Malibago watching from Rizal. Kyrlene Anna Anna Seco Veray, hi po sa mga taga Ice sa Buwak. Dito dini po sa Buwak ay makulimlim lang ang kabayan. Pakibati naman po sa mga Seco family. Okay, dyan sa Buwak ngayon ay ay makulimlim, pero dini sa amin sa Torrijos ay medyo malakas ang hangin at uh, may bugso ng uh, mga pag-ulan at hangin. Dala naman po yan ng subasko na inatawag dito sa ating lugar. Alright, kumusta naman dyan sa, Buen, sa Buena Vista, sa Gasan, sa Mogpog, sa Santa Cruz? Kumusta po ang lagay ng panahon? So far, wala pa namang kansela, kanselasyon ng uh, anumang uh, mga supply ng kuryente. Meron pa, patuloy pa rin ang uh, supply ng kuryente sa mga sa, sa mga sa mga oras na ito. Pero kahapon, limang beses akong nag-brown out dito sa bayan ng Torrijos. Eh, eh, sabi nung isa nating kababayan ay talaga lang gasirawari ng gasila, gasirawari ng mga appliances aring Marelco na ari. Hindi na lang patayin kung apatayin. Yan ay sabi naman ng ating kababayan na isang konsumadores ng Marelco. Hi po, kumusta ka kabayang um, Kim Saludo? Antonio Yap uh, Tortal, pabati naman po sa mga taga-Tigwi, Torrijos. At makikita nyo yung sayaw ng ano, sayaw ng uh, sayaw ng uh, mga dahon ng niyog. Yan, may kalakasan ng kaunti pero nahina naman po sa mga sumandali at sa mga oras na ito. Medyo mahina na. Ay, nagabigay pala ng durong papuso ang aking ka kapatid, ano, nanonood pala ngayon, si Romilyn Mataak. Pakibati naman po sa mga taga-Tigwi, Torrijos, Marinduque. Uh, si Yesha Opis nanonood. Hello po sa mga taga-Tambunan. Kumusta po kayo dyan sa atin sa Marinduque? Uh, pakibati naman po kay Mayor Lorna Tor ng Torrijos. Mabuhay po ito. Si Puro babae ang anak. Ayan. Si Permejo Juliana is also watching. Franz Rodelas, hi po. Good morning po. Pakibati naman ang Family Rodelas dyan sa Labugin, Santa Cruz, especially po kay Kuya Sedi Cremaldo, maraming salamat po. Roel La Peña, nanunood din, hello po from Valenzuela City. Si Rosel Rodelas Binetes, mabuti po dyan malamig at ang init naman po din sa Antipolo. Hi po sa Rodelas family at sa, dyan naman sa Tagum, Santa Cruz, Marinduque. Si Permejo Juliana ay paranay patuloy pa rin nanunood. Kumusta po sa mga tagapayanas at patuloy pa rin yung lakas ng hangin sa mga oras at sa mga sumandaling ito. Pero hindi na maayos, uh, hindi na malakas masyado ang ulan. Pero pag lumabas ka ay nakakabasa pa rin. Pero makikita ninyo ho yung uh, mga hangin, ay yung hangin, I mean yung hangin, yung uh, I mean yung mga pu, mga dahon ng uh, niyog, aba, ay uh, nagasayaw-sayaw, dala yan ng lakas ng hangin. At yung dagat, tinatanawan natin yung dagat doon sa bandaron. Ah, dagat, dagat. Ayun. Nakikita nyo naman ho yung sa dagat, lagay ng uh, ating karagatan ay uh, uh, kalma pa dito sa baba. Sa, sa I mean dito sa tabi, kalma pa. Okay, so patuloy ho tayong maantabay sa ating lagay ng panahon at palagi po kayong tumutok dito sa ating uh, website, sa ating uh, news page, ang Marinduque News, at ugaliing bumisita sa ating uh, verified Facebook account, ang Marinduque News. Gayon din, patuloy kayong magbasa ng mga balita at bumisita sa ating official website, ang w w w dot marinduque news dot com. Happy morning everyone! Blessed morning to everyone. Reggie Rebamonte, hi, good morning kina Doc Rex, Attorney Ryan at kina Auntie uh, Cording ng Buwak watching from Sydney, Australia. Reggie Rebamonte nanunood din. Si Marvis or si Mavis Patawig, good morning po sa mga taga Pangigasan, lalo na sa tatay ko na si Jesus Sagid watching from Quezon City. Lynn Colopano watching from Hong Kong. Si Permejo Juliana, o oh, tagal namang walang ilaw. Merong ilaw ho, merong ilaw ngayon. Walang problema sa ilaw. Bukas ho. Uh, mayroon hong supply ng kuryente. Jasmine Montellano, magandang umaga po mga kababayan ko sa family Montellano dyan sa Kawit Buwak watching from Riyadh. Uh, saka, uh, from Riyadh, Saudi Arabia. God bless po at maraming salamat, kabayan. Uh, Jocelyn uh, Solweta Morillo, hello po sa mga taga Matuya-Tuya, Torrijos watching from Manila. Adelaida Zelda Catamio Mogol, din rin sa Buena Vista. Kumusta po dyan ang malakas po baga ang hangin dyan ngayon sa Buena Vista? Kumusta naman po kaya sa Mogpog? Kumusta po ang lagay na ating panahon dyan? May mga kababayan kaya tayo na nanonood, nakikinig sa Mogpog area? Paki-comment daw po ang lagay ng panahon dyan at uh, uh, may kuryente po baga sa inyong lugar. Good morning Maranlig Torrijos Marinduque, especially sa Frias family. Mirna Pastoral, happy morning po D J watching from Oman. Si Del Medina Garcia, pakibati po ang mother ko dyan sa Dolores, sa Santa Cruz, si Nanay Felicing Garcia. Ingat po kayo palagi at uh, pasabay na po, ano daw?
Pasabay na rin po sa pagbati ang grupo ng Lakbay Marinduque, maulang umaga from Del Garcia ng Kuwait. Hello po sa Colopano family at Peña family, sabi ni Kabayang Roel Peña. Si Blue Pelagiana ay uh, namimiss na ang Marinduque, kailan ang uwi mo at saan ka sa atin sa probinsya? Si Mayolo Peña Florida nanunood din. D J Myong, pakibati naman po ang mga kamag-anak ko dyan sa Ipil, Santa Cruz, Marinduque. Si Lonelyn Sapungan, Karaan, uh, Dawis Gasan Marinduque po, hello, uh, hello, hello sa aking mga kapamilya, kay Loreline Sapungan ng Marinduque State College. Permejo Juliana nanonood pa rin, pabati naman D J Myong ang mga kaibigan ko sa Sentrong Marinduque, Ma'am Lin Lin Ate, Edna Mendoza, Ma'am Christy Naling, Sir Dario Sumo at Madam at marami pang iba. Shout out sa bumubuo ng uh, uh, saan eh, Sentro, Marinduque ang sentro ng Pilipinas. Si Johan Roldan de Luna is also watching. Permejo Juliana, D J Myong, salamat sa pag uh, ano daw sa pag-accept ah, sa pag-accept mo. Okay, sa pag-accept ng friend request. Lynn Colopano, pakibati naman po dyan sa taga Buangan, sa Riverside. Sa Riverside, aba, gusto ko yan sa Riverside. Patuloy na nagabigay ng durong papuso ang aking kapatid. Hala, thank you so very much. At medyo tumila na po ang ulan pero malakas pa rin ang hangin. At ang galaw naman ng dagat ay walang problema dito sa tabi ay uh, bahagya pa rin ang galaw ng dagat, hindi kalakasan. Kalmada pa rin ang tawag. Si Ronnie Rocha nanunood. Sir, good morning, watching from Dubai. Pakibati naman po ang mga taga-barangay Bolo dyan sa Torrijos, lalo tigit sa mga anak ko kay Romel, kay uh, Ronnie Rose at kay Daniel Rocha. Maraming salamat kabayan. At muli po, ang uh, lakas ng hangin ay dala po ng Subasko kung tawagin dito sa ating lugar. Permejo Juliana, wow, ang gaganda ng mga baka mo, D J Myong. Bantay sa Lakay, pakibati naman po ang mga taga Pakaskasan. Si Bantay sa Lakay nanunood din. Si Awel uh, Padolina Permejo nanunood. Hello sa mga taga Dolores, Sitio Inalang. Uh, sa, hello sa mga taga Timbo, Buena Vista, sa family Cesar Soto watching from Japan. At ito ho yung lagay ng ulan. Ayan, nag-aulan-ulan ng bahagya. Pero kaunti lamang na uh, hindi naman kalakasan pero siguradong makakabasa. At ang lagay ng hangin, malakas ang hangin at dalahuyan ng Subasko pa rin. Reggie Rebamonte, salamat sa pagbati. Maribel Hambalos, hello po sa mga Hambalos at Inco family dyan sa Laylay, Boac, Marinduque. Ray and Ron Caleyano Subasko, pakibati po kay Miss Tintin Constantino. Happy birthday, sabi ni Ray and Ron Cale. At muli po, yan po ang lagay ng panahon. Dito naman po sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. And once again, para po sa mga balita na may kinalaman sa ating mahal at ginigiliw na probinsya, palagi po kayong mabisita sa ating website, ang w w w o ang w w w dot marinduque news dot com. At palagi nyo pong i- Uh, uh, i-add nyo rin po ang aking account, Romeo Mataak Junior, para po lagi kitang magkasama at lagi nyo pong makita ang mga update at development po sa ating mahal na lalawigan, ang lalawigan ng Marinduque. Kaya naman, Luzon, Visayas at Mindanao, Torrijos, Santa Cruz, Mogpog, Gasan, Buenavista at Boac, mabuhay po ang lahing Marinduqueño saan mang panig ng mundo. Babay na kabayan, pero may pahabol na pagbati si Kabayang Steve Roland Maanyo. Kumusta po dyan sa mga nasa Gypsy Fruits and Shakes sa bayan naman ng Boac. And once again, Romeo Mataak Junior now signing off for the meantime. See you again in the next coming live streaming here in only and only in Marinduque News. Ricky Malonda Frias, hello po, pakibati naman po ang mahal kong asawa na si Jeneline Frias, watching from Pasig City. And sa aking mga kapatid dyan na nanonood, si Romelyn Mataak, si Bebang, si Ate Cathy, si Chrissy, si Kakay, si Tutoy S K, si J B, si Colin, si Sophie, and welcome sa aming bagong pamangkin, si Uh, Jaden, si Jaden, si Lenny. Welcome, welcome. Thank you so very much and God bless you. Sa aking nanay at sa aking mga mahal na mga magulang. God bless you all. Ray and Ron Kale, pakibati po kay Ate Melda. Okay, yan. Panoorin mo, sabihin mo pa, panoorin ni Ate Melda yung uh, live streaming natin kanina sapagkat binati ni Kuya Ariel si Tito Fred at si Ate Imelda kanina sa ating nakaraang live streaming. Albert Recalde, good morning as well. And again, once again, si Ate Rachel Sarmiento Bueno is also watching. Good morning, Ate Rachel. Medyo nagaulan-ulan din, nasubas ko na sa ating bayan ng uh, Torrijos sa Barangay Buangan. Malakas ang hangin pero tumila na yung tumila na yung ulan at medyo humina na rin yung hangin at siguro ay mabalik na sa normal. Kahapon, maghapon sobrang init. Uh, umulan ng bahagya pero limang beses nagkaroon, limang beses nag-brown out, nakaka, nakakasura, limang beses nag-brown out kahapon. Pero ngayon, inaantabayan na natin, wala pa namang pagkaputol o pagkawala ng supply ng kuryente sa mga oras na ito. Kaya naman ang oras sa Pilipinas at sa buong sa buong, sa buong kapuluan ay sakto impunto alas diyes ng umaga. Reynaldo Ray, hello po sa Ray at Posas family dyan sa Tamayo, Santa Cruz, watching from Oman. Si Isabel Padulina Cama- Camarador nanunood. Si Ate Rachel Sarmiento Bueno nanunood din. Babay na, kumusta kabayang Albert Recalde? Lagi kang mag-ingat dyan, perme, at mabuhay kayo, ating mga mahal na kababayang Marinduqueño. Now, babay na, babay na, babay na, babay na. Mama chup chup everyone. God bless you. Romeo Mataak Junior ang aking personal F B account. Just add me there and I'll gonna accept you. Bye-bye.